Guys, good morning. Manglaba na pud ko. Daghan kay kog labhonon. So, gabi eh, nanglaba ko akong labhan tong mga puti. And now, naa po ko'y labhonon. Manlaw na lang ko puti. So, washing nila diri is mano-mano. Ayan. So, atong i-brush kay hugaw kay aray ako nahulog. Patay. Atong i-brush kay hugaw kay salog. Brush ko. Hugaw kay salog, guys. So, ako lang siyang lasa ni, butangan na nako ni Downy. Yan. Wash lang nako kay daghang tubig. Ano lang makuha ang magulangan. <laughs> So, pagkahuman ani, magluto na pud ko. Naa na akong kinabuhi diri, guys. Kapoy kay mangita og kwarta. Dolyar nga, pero daga perting kapoy. Laban sa amin. Tapos magbuhat pa ko karong kubos. Laban naman si Inday. Ganito ang maghanap ng pera. No? So, tiis-tiis lang kasi pag sa Pilipinas, may kita nga, hindi naman kasya, konti lang. So, no choice. At saka ano, hindi na ako comfortable ng nakaupo-upo lang na walang kita. So, ayun, bumalik dito sa abroad, tatlong araw na proseso, <laughs> nakalipad na agad. So, ayan yung laundry ko. Yung washing nila dito is not automatic, but ganyan, manual. Not automatic, kaya mahirap. Yan yung labahan ko. Yan. Buti yan ngayon, konti na. Everyday, ang dami niyan. So, sabi ko, hindi ko, ano lang yung time ko sa paglalaba, yun lang. Kasi most of the time, nagluluto ako, nagbe-bake ng cake, nagluto ng tinapay. Kaya sabi ko, pag may time ako, lalabhan ko, kahit na tambak yan. Ah, maghintay kayo <laughs> na matapos kasi hindi ko naman pwede hatiin yung katawan ko. So for today's guys is gagawa na naman ako ng tinapay for the breakfast ng amo ko na lalaki.
Ayun. So, yan lang. Naka, ano na yan. Uh, banlaw. Diretso banlaw ko na yan dyan. And then, isasalang ko dun sa dryer. And then, isasampay. So, as for today is, uh, nag-mix na ako ng dough. And then, I prepare already sa mga glass at saka kape nila now as magluluto na ako ng tinapay. So, guys, thank you for watching all my videos. Kahit konti-konti lang, at least may uh, naiipon yung earn ko. And then, sa lahat po ng hindi nakasubscribe, pakisubscribe po uh, dun sa mga video-video ko. Kasi ano lang naman ang mga video, parang daily lang naman sa akin, tsaka mga chika-chika. So, ayun. Ayan yung laundry nila. Ito yung room namin na mga katulong. Bali, apat kami. And then, ito yung uh, storeroom nila. Ayan. Ito yung mga stock tubig yan. Tsaka lahat yung mga stock is andyan. Just yung ref. And then, yung kusina. Yan, dyan papasok ang kusina. So, hindi ko kayo, kayo pwede dalhin dun sa kusina kasi nga may mata. So, yun. So, thank you guys for watching all my videos. Ayan. Uh, one of these days is uh, ilalabas ko kayo, video ko yung labas. Ang laki ng bahay nila, may swimming pool yung bahay nila, tapos may ballroom room, tsaka yung bahay nila, tsaka may garden. May hardinero kami dito at isang uh, driver. So yun guys, sa next video ko is itutur ko kayo sa labas. Yak, parang akin. So thank you for watching all my videos. Sa lahat ng hindi nakasubscribe, subscribe na po and paki-follow. Thank you guys. Love you all. God bless.